Welcome back, mga bulikat kong kaibigan at haliparot. Oh, naka-helmet na naman. Alam nyo na, bata-bating asawa. <laughs> Oops, magic, Siete Central Elementary School. Nandito na tayo sa wakas. Maiba-vlog ko na rin itong school na to. Aba, syempre, kailangan natin magpaalam sa kanilang napakabait na principal dito, ang Ma'am Beth Castamado, bago natin ikutin ang kanilang paaralan. Shoutout po, Ma'am Beth. At syempre, sa mga mababait nating mga ma'am dito, hello po sa inyong lahat. Napaka-historic nga ng lugar na ito. Pansinin nyo kanilang building, oh, napaka-antique na. Napakalaki nga ng kanilang paaralan na ito. Kaya naman, napakaraming estudyante ang nag-aaral dito. Muntik na nga akong maligaw eh. <laughs> Joke lang. Sa pagkakataon ng ito, ay nako, natapos ko na rin ang aking trabaho. Kaya naman, palabas na ang inyong bulikat na kaibigan. Pansinin nyo yung kanilang paaralan, oh, dalawang parte. Isa sa kabila, isa sa kanan. <laughs> Kaya naman, kung ikaw ay paparito sa Siete Central Elementary School, doon ka muna didiretso sa gate na yon kasi nandoon ang kanilang opisina. Syempre, kailangan mo magpaalam muna sa kanilang principal, no? Kaya, namnamin muna natin ang napakalaking paaralan ng Siete Central Elementary School. Eh! At pagkatapos ko nga dito, ay nako, nandito lang rin naman ako sa Central. Kaya naman, ako'y dumiretso doon sa paaralan ng aking asawa. At syempre, nag-shortcut na tayo. Hoy, kaibigan, nandito na ako sa hilltop. <laughs> Silipin lang natin ang ating asawa. <laughs> Oops, ayun, parang nakikita ko na yung aming sasakyan. Nandito nga siya. Maraming salamat. Bye-bye. God bless. Oh, pindutin mo na yung follow.